Ma'am, sana matulungan po ninyo ako na yung asawa ko po nasa ibang bansa, nahuli ko po may lalaki at umamin po siya sa akin. Gusto ko po sana mapadeport at kasuhan po silang dalawa.
Kung doon sa ibang bansa nagawa yung adultery, wala tayong jurisdiction eh.
Yan lang.
Oo.
Sa criminal case. Okay? Ngayon, kailangan usapin mo to. Lalaki yung nagrereklamo eh.
Opo, lalaki.
Yes po, lalaki.
Oo. Gusto niya ipakulong ng dalawa.
Yung babae, ah, asawa.
Umamin daw.
Mapadeport. Alam mo, lagi ko sinasabi sa mga mag-asawang ganyan ang sitwasyon, eh, magtira kayo ng konting pagmamahal sa sarili niyo. Hindi tayo, hindi ako kumakampi doon sa asawa niya nasa abroad, ah.
Mhm.
Eh kung ayaw na sa'yo, huwag mo na habulin. Kung habol mo naman ay sustento, kahit ikaw ang lalaki, di demand letter mo, J C. Pag alam niya yung address ng asawa niyang babae.
Sige po.
Ganon talaga ngayon eh. Ang mga lalaki, hindi kagaya nung araw. Nahihiya na humingi ng suporta sa babae. Ngayon, baligtad na. Mas malakas ang loob ng lalaki na penge.
Humingi.
Sige.
Oo.
Pahing pambili pagkain, pahing panggasolina, pahing ganito, ganito. Kasi sa family code, ang support, vice versa.
Hmm.
O, hindi na nahiya ngayon. Alam niyo yung kung ang lalaki ay baldado.
Mhm.
Ano sabihin ng baldado? Eh, ayan.
Incapacitated, hindi po.
O kaya ay may sakit.
Mhm.
Talagang si babae may moral and legal obligation na
Obligation.
Magbigay ng support sa kanyang counterpart.
o mag, ipagamot.
Oo.
O lahat. Pero kung malakas ka pa sa kalabaw, nakakahiya naman yon, di ba?
Tulungan.